Hi, I'm Michelle Yu of Team Flash Out Korea. Annyeong! Alliance in Motion Global Marketing Plan. Sa video na to, i-discuss natin kung paano ba kikita sa Alliance in Motion Global. Ano ba ang six ways to earn? Bilang isang bagong distributor, dapat alam mo kung paano ka ba kikita dito sa Alliance in Motion Global. Meron tayong anim na paraan. Una ay ang retailing. Sa retailing, meron tayong tinatawag na twenty-five percent lifetime discount as a distributor. So bilang isang distributor, mas mura mo nang mabibili ang mga products natin sa company para magkaroon ka ng tinatawag natin na retail profit. Sa retailing din tayo ay no quota. So mamaya explain natin kung ano bang ibig sabihin nito. Pangalawa ay ang direct referral bonus. Kapag ikaw ay mayroong isang taong napa-join, bibigyan ka ng company ng five hundred pesos direct referral bonus or eleven dollars. Pangatlo, ang match sales bonus. So sa bawat dalawang taong mapa-join mo na mag-match sa left and right sales force mo, bibigyan ka pa ng company ng match sales bonus na one thousand five hundred pesos or thirty-three dollars. Unilevel bonus, ito yung monthly commission kung saan pwede kang kumita ng five to ten percent mula sa bawat product na bibilhin ng bawat miyembro sa loob ng team mo up to the tenth level. Panglima, ang stair step bonus. Tulad din ng unilevel bonus, ito ay monthly overriding commissions din, pero dito sa stair step, ito ay nakabase sa rank na meron ka. So, kailangan magkaroon ka muna ng position para magkaroon ka rin ng monthly commission sa stair step. Pang-anim ay ang royalty bonus. Ito naman ay para sa mga global ambassador na. So, kapag na-reach mo yung global ambassador level, maaari ka pang kumita ng two percent mula sa group product sales ng lahat ng G A sa loob ng team mo up to the fifth level. Okay, ipaliwanag natin ng mas malinaw isa-isa ang mga ito. Unahin natin ang retailing. Kanina, nabanggit ko na na sa retailing tayo ay mayroong twenty-five percent lifetime discount as a distributor sa lahat ng products ng Alliance in Motion Global. Ito rin yung tinatawag nating sharing kasi kailangan i-share mo yung products natin para makahanap ka ng mga regular customers na pwedeng bumili sa'yo every month para tumaas ang yung retail profit. At ang pinaka-importante dyan, dapat bago mo i-share ang product, alam mo kung ano yung mga products na ino-offer mo, pinag-aralan mo, para in case na may itatanong man sa'yo ang customers, alam mo ang isasagot mo. At higit sa lahat, dapat user ka rin. Kasi paano ka makakabenta kung ikaw mismo hindi believe sa ganda ng produkto na ino-offer mo? Meron tayong tinatawag na distributor price or D P for short. Ito yung presyo kung magkano mo na lang siya mabibili bilang distributor. At suggested retail price naman or S R P, ito naman yung price kung magkano mo siya dapat ibenta sa customers. So under the policy, kung magkano yung dineclare na D P at S R P ng mga products natin, yun ang dapat susundin ng bawat distributor. Hindi tataas at hindi rin bababa. Sa Alliance in Motion Global, wala tayong quota. So hindi tayo nire-require ng company na mag-reorder ng napakaraming products sa loob ng isang buwan na mahihirapan naman tayong ibenta. At dahil nga sa tayo ay no quota at napakabait ng company natin, nasa distributor na yan kung kailan man niya gustong mag-purchase ng product. Again, under the policy, sa loob ng six months, kahit isang item lang ang nabili mo, ikaw ay considered active distributor pa rin ng Alliance in Motion Global. Ganun pa man, kung talagang gusto mong kumita ng malaki sa business natin, kailangan i-share mo ng i-share yung products at uh, i-offer mo sa mga kakilala mo para magkaroon ka ng malaking retail profit. Heto ang mga products ng Alliance in Motion Global. Una, ang Natura Essentials Deep Cleansing and Whitening Soap, Natura Essentials Natural Feminine Wash, Natura Essentials Natural Masculine Wash, White Light Sublingual L-Glutathione Spray, Natura Essentials Herbal Toothpaste, Kiddie twenty-four seven for Kids, Restore Life Complete, Liven Alkaline Coffee, C twenty-four seven Naturaceuticals, My Choco Chocolate Drink for Kids, Colidus Omega Supreme, Slim and Trim Appetite Suppressant, Vida Juice for Healthy Heart, and Perfect White. Sa ngayon, ito pa lang ang available product sa Alliance in Motion Global, pero dahil nga sa ang company natin ay hindi tumitigil at hindi nauubusan ng mga bagong ideas, maaaring dumating ang time na mas madaragdagan pang mga products natin at makakatulong ng malaki para sa mga distributors at consumers. Okay, sa one blister box ng C twenty-four seven, one thousand two hundred pesos ang suggested retail price nito. So bilang distributor, mabibili mo na lang ito ng nine hundred pesos. Meron ka ng three hundred pesos retail profit. Paano kung meron ka ng sampung regular customers buwan-buwan at itong sampung customers na to bumibili sa'yo ng tigda dalawang box ng C twenty-four seven? So sa loob lang ng isang buwan, maaari ka na magkaroon ng six thousand pesos retail profit. Sa C twenty-four seven pa lang yan. Paano kung meron ka pang mga regular customers na bumibili ng White Light, ng Perfect White, ng Liven Coffee? Kaya maaari kang kumita ng malaki sa tubo pa lang sa mga products. Bukod sa C twenty-four seven, ibigay din natin example ang White Light Glutathione Sublingual Spray. Meron itong one thousand nine hundred pesos suggested retail price at mabibili mo na lang ito ng one thousand four hundred twenty-five pesos bilang distributor's price. Sa isang bottle lang ng White Light, maaari ka magkaroon ng four hundred seventy-five pesos retail profit. Magkano bang minimum wage rate sa Pilipinas ngayon? Kung hindi ako nagkakamali, nasa four hundred thirty to four hundred sixty pesos per day.
at nagtatrabaho ka pa ng eight hours. Kung gagawin mong part-time ang AIM Global, makabenta ka lang ng one bottle of white light sa isang araw, kumita ka ng four hundred seventy-five pesos na katumbas ng minimum wage rate mo sa loob ng isang araw nang hindi ka nagtrabaho ng eight hours. Hindi ba't magiging malaking tulong ito kung sisimulan mo siyang part-time? Pumunta naman tayo sa direct referral bonus. Sa bawat taong magiging interesado sa business na ina-offer mo at mag-join sa'yo, maaari kang kumita ng five hundred pesos direct referral bonus or eleven dollars. Sa marketing plan natin, binary system lang tayo or binary program. So, ibig sabihin, dalawang line lang ang bubuuhin natin, ang left sales force at right sales force. Kung saan sa dalawang forces na to, pwede tayong bumuo ng kahit na gaano karaming level sa ibaba. Okay, ipagpalagay natin na meron na akong isang kaibigan na naging interesado sa business at nag-join sa akin. At dahil sa nag-join si Sir Mark Sanchez at bumili siya ng global package, kumita ako sa kanya ng five hundred pesos direct referral bonus plus one thousand two hundred binary points. Laging tatandaan na ang bawat global package na bibilihin ng taong napa-join mo ay may katumbas na one thousand two hundred binary points. Okay, bukod kay Sir Mark, ipagpalagay natin na meron pa akong isang kaibigan na napa-join na ang pangalan ay Sir Rodel Ferrer. At dahil nag-join si Sir Rodel at bumili siya ng global package, kumita ako ulit ng five hundred pesos direct referral bonus plus one thousand two hundred binary points. Kaya ang total na kinita ko sa direct referral bonus ay one thousand pesos. I'm sure nagtataka ka kung saan naman mapupunta itong one thousand two hundred binary points na yan. Okay, kung bubuksan mo ang web page mo, meron kang makikitang available points left at available points right sa bandang kanan ng dashboard mo. Diyan mapupunta lahat ng binary points na ipinapasok mo. At ang binary points na to ay mahalaga para kumita ka sa match sales bonus na sunod na nating ipapaliwanag. By the way, ang web page na nakikita nyo ngayon ay sarili kong web page. Okay, balikan natin yung example ko kanina. Hindi ba't meron na akong dalawang kaibigang napa-join? So what if si Sir Rodel, ginawa niya na yung part niya. So meron siyang napasaling isang kaibigan din, ang pangalan ay si Ma'am Marigold Bais. At dahil nag-join si Ma'am Marigold at bumili ng global package, kikita si Sir Rodel Ferrer ng five hundred pesos direct referral bonus dahil siya ang sponsor or nag-invite. Lagi nating tatandaan na kung sino yung nag-invite, kung sino yung sponsor, siya ang magkakaroon ng direct referral bonus. Pero ang kagandahan niyan, hindi ko man kilala yung napa-join ni Sir Rodel, meron pa ring aakyat sa akin na one thousand two hundred binary points dahil sa pagbili ni Ma'am ng global package. At malaki ang maitutulong nito sa akin para kumita ako sa match sales bonus. Ipaliwanag na natin ngayon kung paano ba itong match sales bonus. Okay, sa match sales bonus, maaari kang kumita ng one thousand five hundred pesos or thirty-three dollars. Kanina nabanggit ko na na binary system lang tayo or binary program. So, ibig sabihin, dalawang line lang ang bubuuhin natin, ang left sales force at right sales force. Dito sa match sales bonus, meron tayong tinatawag na formula. Dapat one thousand two hundred binary points left plus one thousand two hundred binary points right equal to one thousand five hundred pesos. So, dapat balance. Dapat magkaroon ka ng one thousand two hundred binary points sa left at one thousand two hundred binary points sa right para kumita ka ng one thousand five hundred pesos. Itong binary points na to, maaari mo ito makuha sa pag-invite or sa pag-purchase ng products natin dahil ang bawat product natin ay may katumbas na points. At hindi lang ito nakabase sa sarili mong effort kasi lahat ng na-invite ng members mo at lahat ng reordered products ng members mo ay pasok sa'yo sa binary points. Kaya ito ay group accumulation of points at maaari kang kumita ng one thousand five hundred pesos match sales bonus mula sa naipon mong points sa tao sa tao, product sa product, or tao sa product. Okay, balikan natin uli yung webpage ko na pinakita ko kanina. Again, dito mo uli makikita ang binary points na pumapasok sa webpage mo. Ang one thousand two hundred binary points left plus one thousand two hundred binary points right is equal to one thousand five hundred pesos match sales bonus. Okay, balikan natin yung dalawa kong kaibigan na napa-join kanina. Hindi lang ako kumita ng one thousand pesos sa direct referral bonus, kundi kumita rin ako ng one thousand five hundred pesos match sales bonus. What if itong dalawa kong kaibigan ay meron na ring napajoin na tig-dalawang kakilala? Si Sir Mark Sanchez ay kumita ng five hundred five hundred direct referral bonus plus one thousand five hundred pesos match sales bonus. At ganun din si Sir Rodel Ferrer. Meron din siyang five hundred five hundred para sa direct referral bonus at one thousand five hundred pesos match sales bonus. Ngayon, hindi ko nakilala itong mga napa-join ng mga members ko. Pero dahil nga sa na-check ng system na merong nag-match na binary points sa left at right ko, makakakuha pa rin ako ng match sales bonus na one thousand five hundred pesos sa kada pair. Kaya kumita ako ngayon ng three thousand pesos match sales bonus at two thousand five hundred pesos naman ang kabuuang kinita ng members ko. Dahil bago ka pa lang dito sa business natin, sigurado ako maraming tanong na pumapasok sa isip mo tulad ng paano naman kung hindi pantay yung pagpasok ng members. Okay, tulad halimbawa nito, sa dalawang kaibigan ko na napa-join, si Sir Mark Sanchez pa lang ang nakapag-invite agad ng dalawa. Si Sir Rodel naman, isa pa lang, si Ma'am Isabel. Pero si Ma'am Isabel, meron na rin na-invite agad na isa na si Ma'am Marigold. Ang tanong mo ngayon, paano kung hindi pantay yung pagpasok ng tao? Kikita ka pa rin ba sa match sales bonus? Okay, hindi importante kung pantay man yung pagpasok ng tao sa'yo. Ang mahalaga, basta ma-check ng system na merong magmamatch na one thousand two hundred points left at one thousand two hundred points right sa'yo, ikaw ay automatic kikita ng one thousand five hundred pesos match sales bonus. What if wala na akong mapajoin sa isa kong line? Hihinto na rin ba ang kitaan doon? Wala na bang way para kumita pa ako sa match sales bonus? Alam niyo po, napakaganda ng system ng company natin. Kaya tayo hindi considered pyramiding kasi hindi tayo nakafocus sa recruiting lang. Huminto man ang pagpasok mo ng tao sa kabila mong line, maaari ka pa rin kumita ng match sales bonus sa pamamagitan ng accumulated points mula sa mga products na nire-order mo at nire-order ng mga members under your team. Katulad halimbawa nito, sa dalawa kong napa-join, si Sir Mark pa lang ang nakapagpasali ng dalawang kakilala niya at si Sir Rodel Ferrer ay wala pa kahit isa. Ganun pa man, kahit wala pa siyang napa-join, nagsishare naman siya ng products at nagbebenta. Ganun din ako. At dahil sa nagpo-purchase kami ng products, lahat ng points nun naiipon. At kapag umabot ito sa one thousand two hundred binary points, maaari na itong mag-match sa nakapondo kong points sa left leg. Maaari na akong kumita ng one thousand five hundred pesos match sales bonus. Okay, wag natin kalimutan na meron tayong tinatawag na safety net sa match sales bonus. Ibig sabihin, sixteen match sales per day lang ang babayaran sa'yo ng company. Walong pairs sa first cycle at walong pairs din sa second cycle. Ang pair na susobra dito ay hindi nababayaran ng kumpanya at magre-result ito sa tinatawag nating flash out, kung saan wala ka nang kikitaing one thousand five hundred pesos match sales bonus, magba-back to zero pa lahat ng binary points na meron ka sa account na yun. Lagi rin nating tandaan na sa bawat fifth match sales natin or sa bawat fifth pair natin, one gift check or one G C ang katumbas nito instead of one thousand five hundred pesos match sales bonus. Ang bawat gift check natin ay may katumbas na products. Ginawa ito ng company para ma-maintain natin ang product sales. Ang bawat account mo sa AIM Global ay meron niyang twenty-four thousand pesos per day potential income. Ngayon, kung multiple accounts ka naman, like seven accounts, twenty-four thousand pesos times seven, yan ang potential income mo per day sa Alliance in Motion Global. Hindi imposible ito kung siseryosohin mo ang business at mabilis na lalaki ang network mo. Okay, paano ba tong sixteen match sales per day na to or yung sixteen pairs na sinasabi nila? Okay, ipapakita ko sa iyo ngayon ang example. Halimbawa, meron akong labing walong taong ire-register sa loob ng isang araw lang. Yung siyam na tao ipupesto ko sa kaliwa at yung siyam naman ipupesto ko sa kanan para balance sila. Hindi ba't ang sabi, walong pares lang sa first cycle at walong pares lang din sa second cycle? Ang first cycle natin ay mula alas dose ng hating gabi hanggang alas onse singkwenta y nuwebe ng umaga. Ngayon, ipagpalagay natin na sa sobrang excited ko, gusto kong ipasok lahat itong labing walong taong ito sa umaga. In-encode ko sila ngayon isa-isa at ito ang first match sales bonus na kinita ko or first pair, second pair, third pair, fourth pair.
Fifth pair, katumbas ng one gift check. Six, seven, and eight. Ngayon, dahil nga sa labing walong katao ang niregister ko, sumobra ako ngayon ng one pair. Ito yung ika-ninth pair. Pero eight match per cycle lang ang allowed ng company at ito ang maximum per cycle. Kaya yung ika-ninth pair ko, hindi na ito babayaran ng kumpanya. Ito na yung tinatawag natin na flash out. Maipapasok mo pa rin naman ito pero wala na itong katumbas na one thousand five hundred pesos match sales bonus. Kung maliit pang grupo mo, kaya mo pang iwasan ng flash out. Pero kung talaga malaki na ang network mo, hindi na ito maiiwasan. Naranasan mo na ba na merong nakapagsabi sa'yo na ang business mo ay una-unahan lang? Sabi niya, una-unahan lang yan. <laughs> Madalas natatawa ako sa tuwing naririnig ko yan. Kung sino lang daw yung nauna, kung sino lang daw yung nasa taas, siya lang daw ang kikita. Minsan napapaisip ako, unahan? Parang gusto ko tuloy subukang sunugin sa bokabularyo ang salitang yan. Kasi ito ay talagang walang katotohanan. Bakit kamo? Bibigyan kita ng isang napakagandang halimbawa. Okay, ipagpalagay natin na nung una akong sumali, meron nga akong napajoin na dalawang kaibigan, si Sir Mark at si Sir Rodel. Pero pagkatapos ko silang mapa-join, tinamad na akong gawin yung business. Hindi ako nag-prospecting, hindi rin ako nag-share ng products. Sa madaling salita, tinulugan ko lang. At yung isa sa dalawang na-invite ko na si Sir Rodel, walang ibang inatupag kundi kumain lang maghapon. Hindi nag-aaral, hindi rin nag-share ng business. Pero si Sir Mark iba, dahil siguro sa inspired, in love, sa AIM Global. <laughs> Pinag-aralan niya ng husto yung negosyo dahil gusto niyang kumita ng malaki at mataas ang pangarap niya. Wala siyang ibang ginawa kundi makipagkita sa mga kakilala niya hanggang sa lumaki yung network niya, dumami ang nag-join sa kanya, maraming naniwala sa ganda ng opportunity at napakarami rin ng repeat reorders. Ngayon, sa aming tatlo, sino sa tingin mo ang kikita ng malaki? Si Sir Rodel? Ako na-apply nila? O si Sir Mark? Natural, si Sir Mark. Kasi siya yung gumawa ng negosyo eh. Siya lang yung nagseryoso. Siya lang yung mataas ang pangarap. Kahit ako pa yung upline niya, kahit ako pa yung unang nag-register kaysa sa kanya, siya pa rin yung kumita ng malaki kaysa sa akin. Ngayon, maliwanag na ba sa'yo kung bakit hindi ito una-unahan lang? Ngayon, kung ipipilit mo pa rin ang paniniwala mong yan, sasayawan na lang kita ng Gangnam Style. <laughs> Alam kong sa sobrang dami ng sinabi ko ngayon, hindi mo ito lahat maiintindihan kung isang beses mo lang panonoodin ang video na to. Kaya kung may time ka, ulit-ulitin mo hanggang sa maunawaan mo. At i-share mo rin sa mga bago mong downlines para matutunan din nila. Sobrang nag-enjoy ako sa paggawa ng video na to at sana meron din itong maitulong sa'yo. At kung gusto mong mapanood ang part two ng video na to, mag-subscribe ka sa YouTube channel ko or follow me on Facebook. Again, I'm Michelle Yu of Team Flash Out Korea. Annyeong!